Hello, good morning guys. <clears throat> Kahapon pala naghatak, naghatak kami ng pansyon. Sinakay namin doon sa trailer. So ang nangyari kasi is ano, uh, siguro sa akin lang yun na uh, Friday the thirteenth, uh, malapit sa disgrasya. Ang nangyari sa akin kahapon, yung hinatak namin yung pansyon, sinakay namin sa trailer. Ang nangyari, nahulog ako. So buti na lang medyo mabilis tayong kumilos. Malapit sanang maipit yung paa ko. Tapos yung pagkahulog ko kasi, uh, ginamit kong panangga itong siko ko para hindi mabagok yung ulo ko sa semento. Ito kasi yung nangyari.
A few moments later.
Ito kasi yung ano, trailer. Ito yung trailer. Ito yung itsura niya. May simblock sa itaas. Ito. May gulong. So nangyari kasi, siyempre hahatakin ng sasakyan. So kailangan itaas to hanggang tuhod. So ang nangyari, yung kasalukuyan pang itinatali namin. So dito na yung nakasakay yung ano, yung trailer. Ito yung lock niya para mahatak yung trailer paitaas. Paitaas. Tapos lagyan ito ng ano, tubo dito. Dito ilagay yung tubo. And then dito naman sa kabila para para dito makapatong yung pansyon. Yan, makapatong na siya. So nakakarga na siya. Yan. So ang nangyari, ah, ito yung gulong oh. So pumatong ako dito banda. Dito yung paa ko para para malagyan namin ng tubo dito sa ibaba. Yan. So kasi nakapaitaas na kasi yung kab, uh, yung ano, simblock. So kailangan Um, kailangan kasi pumatong ka doon sa pansyon. So nag-step ako dito para makapatong ako dito sa may pansyon dito, dito banda oh. Ang nangyari, yung trailer nag ano kasi siya, parang na ano yung tali doon, parang gumanon kasi siya, gano'n no. So nahulog ako dito, diyan banda. So ang ito naman, pumaganito siya sa ano, na ganito siya sa semento. Buti na lang hindi na abutan yung paa ko. Nahatak ko kaagad. Kung hindi, dito sigurado bali yung paa ko dito. So ipapakita ko lang sa inyo yung pansyon. Baka wala pang nakakilala sa pansyon. Ano bang tawag dyan na ano? Pakita ko sa inyo dito. <clears throat> Kami din ang gumagawa ng pansyon bilang sideline, no? Hindi lang sa trabaho ko na ano, isang gwardiya, security. Walang arte-arte to. Hindi porket security ka o gwardiya, hindi ka na magtrabaho sa may ano, na ayaw mong maalibok, alikabukan or mag, mapahida ng semento yung kamay mo. So ito yung mga buhangin dito. Dalawang load yan ng dump truck. Ito yung buhangin. Ito, stockan namin ng tubig para magamit namin sa buhos. Magmix kami ng semento. Magagamit namin to. Ito yung tubig. Mm-hmm. So inarrange ko muna yung galon. Use oil lang laman yan para pangpahid doon sa yung porma, yung bakal na ano. Ito yung buhangin, no? Marami. Isang load yan ng dump truck. Ito pa, oh. Yan. Pangalawang load.
Yan. So ito yung pansyon. Ito po siya. So ito yung finish na, matapos ng gawin, matigas na. Saka dito naman yung ano, yung forma na bakal, steel form. Mabibigat tong dito banda na ano, yung siding niya. Mabigat yan. Din dito sa loob, medyo mabigat din yan. Yun, yun ang inayos namin. Pag-assemble namin ganito. Nakabolt yan lahat oh. Ito. Yan. Nakabolt yan lahat. Saka sa ilalim. So ang gagawin, dito po ilalagay yung semento. Doon sa may butas. Dito. Ito. Yun. Tapos bago yan buhusan dito or dyan, lagyan muna ng porma dito. Yung parang para mabuhusan din ng semento kasi ito kasi yung ano, parang flooring ng pansyon. Yung, yun oh. Yun. Yung sa ilalim naman ganon. Ito yung dito oh. Tapos pag matigas na, tapos ng buhusan dito, yan, yung flooring dito yan. Babalik ta rin yan. So ang mangyari, ganyan na siya oh. Tapos yung takip sa ibabaw, saka yan bubuhusan. Kagaya nito, babalik ta rin ito. Gagamit ng stand. At gagamit ulit ng simblock doon. Para hatakin ito, siyempre tapos ng buhusan matigas. Hatakin ito, and then gagano din. Saga, saka naman tatanggalin yung porma doon. Kaya yon ang ano, pagkatapos tanggalin yung porma, ito yung porma kasi oh. Ito yung porma. So habang nabaliktad na siya, tinatanggal yung porma. So ganun ang resulta. So wala pa siyang takip kasi dito yan banda sa ano, sa ilalim, open yan. And then siyempre wala na siyang takip. Yang dyan, lalagyan na din ng bakal para para mabuhusan. Para sa takip, gano'n, no? Gano'n na yun pagka resulta pagtapos na. Yan, takip. Ito. So, yun lang guys. Uh, share, konting sharing. Good morning. Bye bye.
Yeah.